Lingid ho sa kaalaman nyo, okay na okay na kami ni Billy. And Billy's presence here today, madlang people knowing na we are okay, baka mag-inspire to sa inyo na mag-heal din. It's about time, baka kaya nyo na rin na makipag-reconcile, lalong-lalo na sa mga taong mahalaga sa inyo. Kasi si Billy is one very important person sa buhay ko. At the end of the day, you are my best friend and I love you very much. Regalo natin to sa madlang people na makita nila tayong magkakasama ulit.
Okay. Um, thank you. Thank you, Vice. Happy anniversary, first of all, to us. <laughs> Um, marami akong realizations this past month. Kababalik ko lang galing States. Kakakita ko lang kasi ng daddy ko. Hindi ko kasi alam hanggang kailan ang tatay ko sa mundong ito. Pero nagpa-realize sa akin, alam mo ba ang bilin niya sa akin? Is mag-ayos tayo. And nung sinabi ng daddy ko na request niya was part of that, it's beyond my control. I think lahat to ng dahil it was